Nasa linya po natin, Sonny Africa, Executive Director, Ibon Foundation. Sonny, good morning. Hello.
Magandang umaga, Sir Melo. Kamusta na po?
Opo, okay lang. Oh.
Kung Hei Fa Choi. Sana nakapagtikoy kayo.
Kong Hefa Choy. <laughs> Nakapagtikoy. Nakapagtikoy naman kahit, uh, pero yung tikoy na natikman ko parang uh, kulang na sa asukal eh. Baka nagtitipid na rin yung gumagawa. <laughs> Gumagawa ng tikoy ngayon. Mahirap ang buhay, maraming uh, problema sa presyo-presyo natin. Sonny, yun nga ang gusto ko itanong eh. Ah, ito bang uh, medyo malungkot pa sila dito dahil di daw naabot yung target talaga, no ha? Pero tumaas siya kumpara nung twenty twenty-three, itong twenty twenty-four na ito, five point six percent ang uh, G D P. Kumpara noong uh, nakalipas noong twenty twenty-three, five point five. O, maraming mga nakapag-contribute daw dito na halimbawa ay uh, ang wholesale and retail trade, yung mga repair of motor vehicles and motorcycles, financial at saka insurance activities at saka construction. Pero si, siyempre ang ultimate na tanong dito eh, itong paglago ng ekonomiya, naramdaman ba talaga eh, mataas ang presyo ng mga bilihin ngayon, Sonny? Ano ba ang pananaw nyo tungkol dito?
Ah, magtataka ako bakit gano'n ang sinabi ng, ng, ng economic managers kasi kung lumago yung ekonomiya, lumago din ang kahirapan eh. <laughs> Sa nakaraang dalawat kalahating taon, ayon sa S W S, um, lumaki ng limang milyon. Ang dumami ang limang milyon ng mahirap na pamilya. seventeen million na daw, mahirap na pamilya ngayon. Dalawa sa tatlong pamilya mahirap.
Oo. Oh, yung yung mm.
Sabi ng Bangko Sentral, tatlo sa apat na pamilya, walang savings.
Oh. Ay.
Ano yan? twenty million na pamilya.
Aha.
Nagdagdagan ng isa't kalahating milyon, wala nang pumasok yung bagong administrasyon. Kaya, <laughs> tataka ako na pagmamalaki pa nila na pabilin tayo sa pinakamabilis sa rehiyon.
Oo.
Pero sana sinabi rin nila, ikalawa tayo sa pinakamataas sa inflation, pagta- sa bilis ng taas ng presyo ng bilihin, after Lao, P D R.
Yun. Mm. Mhm. Mhm.
Um, ik- ikalawa tayo sa pinakamalalang unemployment, sumusunod lamang sa Indonesia. So medyo <laughs> hindi bagay na ikanatutuwa dapat yun.
Mm. Mm.
Kaya um, sana, sana yung tamang numero tingnan nila, yung mas mahalaga para sa ordinaryong Pilipino.
Oh, ay. So, yung mga binanggit mong yan, meron ng uh, datos na lumabas kamakailan, di ba? Yung mga self-rated poverty, uh, food poor, yan yung mga yan eh, di ba?
Oo.
Inflation, di ba? Yan yung mga binanggit mo. So may, may batayan talaga. Ang tanong ko, kung hindi naramdaman ng mga tao yan, ng mga mamamayan, lalo yung mga mahirap, yung tinatawag natin nasa laylayan, sino nakinabang dyan? Sonny?
Uh, papangalanan ba natin?
<laughs>
<laughs> Pwede naman, gusto niyo pangalanan.
Oo, oo, oo.
Sige, ganito. Sa, sa, sa gitna ng pagdami ng mahirap, siyempre may kailangan puntahan yung paglugo ng ekonomiya, di ba?
Mm. Oo.
Yung tatlong pinakamayamang Pilipino sa loob lamang ng dalawang taon, umabot ng isa't kalahating trilyon ng kanilang yaman.
Mm. Ayun. Wag mo na, wag.
Si Ricky Razon, si Ricky Razon, six hundred thirty five billion ang yaman, lumaki ng three hundred twenty-nine billion.
Mm.
Si Manny Villar, six hundred twenty-three billion din, nadagdagan ng dalawang daang billion.
Mm. Mm.
Si Ramon Ang, two hundred seventy billion ang yaman niya, nadagdagan ng eighty-four billion.
Mm. Mm.
Kaya may, may napupuntahan naman yung paglago ng ekonomiya.
Sila, yung mga
Hindi, hindi lang bituka ng ordinaryong Pilipino.
yung mga super rich, kung tawagin, okay. Teka, oh, so kung ganyan ang sitwasyon na itong figura na ito ay maganda lang sa pandinig, ano? Pero sa totoo lang, kung pupuntahan mo yung kalagayan ng mga kababayan natin, eh, sasabihin sa iyo, ba, teka, hindi kami nakinabang dyan, eh, kaya kailangan dagdagan nyo ang sweldo namin. Ito, merong uh, inaprobahan doon sa House. two hundred uh, pesos na minimum, legislated to ha, minimum wage. Although hindi, hindi pa naman to batas.
Mm.
Doon pa lang uh, inaprobahan sa House Committee pa nga lang, House Committee on Labor and Employment. Uh, yan ba two hundred na yan, yan ba ang sagot para makaagapay tayo sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, yung dagdag na sweldo na yan?
Mm.
Kung mangyayari yan, ha, Sonny?
<laughs> Tama kayo, medyo malayo pa yan. Kailangan may Senate counterpart bill, kailangan uh, ipirma pa ng presidente.
Oh.
Uh, pero kung may patupad yan, makikinabang dyan siguro hindi kumulang anim at kalahating manggagawa natin.
Hmm.
Um, so, ang problema lang dyan, kung anim at kalahating milyong manggagawa makikinabang dyan, eh, dalawampung milyong pamilya ang, ang, ang walang savings eh. <laughs> So medyo makakatulong siya sa manggagawa.
Mm-mm.
Um,
Ano yan ha, sa uh, dagdag ito sa minimum wage ha? Ibig sabihin yung minimum wage natin, six forty-five plus two hundred, eight hundred forty-five kung mangyayari ito.
ah, uh, uh, mm, ayan.
Oo. Mm.
Tapos ayan, um, napakaliit na kabawasan niyan doon sa mga sa tubo ng mga kumpanya. Sa um, estimate nga, labing dalawang porsyento lamang mawawala sa tubo ng mga kumpanya. So kahit pa paano, malaking tulong, kulang na kulang pa rin sa pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo-lalo ng kulang na maghabol sa halaga ng minimum na sahod na, alam nyo ba, kung di maipatupad yan, mas mababa ang minimum na sahod ngayon kumpara sa nineteen eighty-nine.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ano, <laughs> hindi, maliban sa N C R, uh, sa, sa, sa ibang sixteen regions ng Pilipinas, on average, twenty-three pesos pa ang nabawas dun sa halaga ng minimum wage kumpara sa eighty-nine.
Mm. Mm. Mm.
So kung yung magulang mo, minimum wage earner, ikaw ay minimum wage earner, mas mababa pa ang halaga ng sahod mo ngayon dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin.
Mm. Yun na pala, yun pala yun, nabawasan pa. Ang, ang ating dolyar pa, ang ating piso pa naman ay lumaglag pa rin sa kontra sa dolyar. Eh, alam mo naman ang binibili natin, puro mga imported dyan. Oh, six forty-five sa Metro Manila lang yon. Sa ibang riyon, siyempre ibang usapan yon. Uh, pag kahit dagdagan mo ng two hundred pesos, Sonny.
Oo, sobrang layo pa sa pangangailangan, pero eh, hakbang-hakbang, kung ito yung ibibigay ng Kongreso at, at pirma ng Presidente, eh di mabuti. Ah, ano yan, pa, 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 Panimulang hakbangin yan sa paghahabol ng family living wage.
Mm-mm. Mm. Yung bang, yan ha, banggit mo yung living wage. Di ba ang pinakahuling datos natin sa living wage, one thousand two hundred twenty-three pesos for uh, <laughs> the family of five, ano? Nabago na ba yon dahil sa inflation, Sonny?
Ah, uh, yun ang pinakahuli, yun ang, yun ang pag-update base sa inflation na lumabas noong Disyembre. Um, so, taon, so buwan-buwan tumataas yan, tatlong piso, apat na piso, limang piso.
Oo.
Um, so sa amin, so, you know, yun, yun huling kwento namin.
one thousand two hundred twenty-three, tama ba ako?
Pa, parang ganun po, yes po. I think one two twenty-three or one two twenty-four. Pero oh, more, more or less parang ganun po.
Ayun. At uh, habang tumataas ang presyo ng mga bilihin, pwedeng, sabi mo nga, nadadagdagan pa yan ng papiso-piso o tatlong piso, no?
<laughs> Hindi man bumababa ang presyo ng bilihin. <laughs> So wala, wala kami malalang panahon na sa Pilipinas na bumaba yung uh, presyo ng bilihin.
Uh.
Pero ano yan, sa amin, realistic yung one thousand two hundred twenty-three na yan.
Mm-hmm.
Um, yan ang makakatulong talaga na malaki sa mga manggagawa natin. Pero ito gusto namin idiin.
Mm.
Uh, maximum, anim at kalahati manggagawa na makikinabang dyan directly.
Mm.
Pero indirectly, makikinabang dyan yung mga komunidad na tinitirhan nila. Kasi ikot yan dun sa mga sari-sari store, sa palengke, sa mga nagbebenta sa bangkenta.
Mm. Mm.
So may, may, ano may, may multiplier effect siya. So para sa amin, uh, malaking tulong yan sa manggagawa, pero malaking tulong din yan dun sa mga komunidad nila kung saan nila papikutin yung pera.
Oh. Oh.
Buti nga kasi yung sahod. Bigyan mo sa manggagawa, gagastos niya dito. Yung tubo, bigyan mo sa negosyante.
Mm.
Mag-Japan yan o mag-Europe eh.
No. <laughs> Okay. So hindi pa ito, nililinaw lang po namin ha. Ito ay nasa House Committee on Labor and Employment pa lang po. Baka kayo'y umasa na ito nang mangyayari. Hindi pa ho ito ha.
<laughs>
<laughs> Ma- mahabang usapan pa to. Oo.
Pero mag-ingay pa. Yun ang sabi, mag-ingay, magsuporta, ipakita na gusto natin ng dagdag na sahod. Para kahit pa paano naman, sana, ano, sana pakinggan naman tayo ng pamahalaan sa ating dinapangailangan natin.
Opo, sige. Sonny, salamat. Good morning sa iyo.
Maraming salamat, Kamel. Ingat po. Thank you po.
Opo. Si Sonny Africa, Executive Director, Ibon Foundation.